Magandang araw sa ating lahat. Ako nga po pala si Ruel, sa mga hindi pa nakakilala sa akin.
Ruel! Luto na yung paborito mong chicharong bulaklak, Ruel!
Yun nga po pala si Kasiblog, isang sikat na vlogger sa Pinas. Ewan ko kung bakit niya ako nakilala. At napakainit na nga po dito, mag alas 9 pa lang ng umaga pero tirik na tirik na ang araw kasi nga summer na. Isa nga po pala akong OFW dito bilang taga-bantay dito sa UAE. Bali 14 years na nga po pala tayo dito nagkatrabaho bilang taga-bantay at sa awa ng Diyos ay malakas pa rin tayo at kailangan natin talaga ng sipag at tiyaga bilang isang OFW dito at nagkatrabaho sa gitnang silangan. Bonus na lamang nga kung tayo ay gwapo kasi kung meron ka nito, kahit maliit ang sweldo ay lagi kang panalo.
At siyempre,
Joke lang po yun na tayo ay gwapo pero kailangan po talaga natin sipag at tiyaga pagdating sa pagkatrabaho saan man dako ng mundo, mapalabas man o sa loob ng ating bansa. At yun, fast forward nga po at nakarating na tayo dito kung saan tayo ay mamimili ng ating ulam. Yan, tinignan nga natin dito kung ano ang mabibili natin sa ating budget ngayong umaga. Kailangan pagkasyahin natin ang ating budget sa isang buwan. At kung hindi, kada sweldo, ang matitira na lang sa inyo ay ang inyong kagwapuhan o kagandahan.
At yun lamang po
Ang ating maipapayo sa ating mga kababayan o ating kapwa OFW na sana'y marunong tayo mag-budget ng ating pera, mapalaki man ito o mapaliit, para sa ganon ay may maitabi tayo at maiipon po kahit kakaunti ang ating sweldo. Ayan, at may nakita nga tayo dito mga pagkain Pinoy. Ayan, at maraming nakadisplay dito, mamili lang tayo kung anong gusto natin. Dito nga pala yan sa Almadina, baka naman. Ayan, at nakuha na nga natin ang ating order na tilapia. Nakabili tayo din ng 2 piraso, 1 kilo. Ayun, fast forward at palabas na nga tayo dito sa ating pinamilihang grocery. Ayan, at bumili rin tayo ng ating pakwan para panglaban sa init. Ayan, at maglalakad na nga tayo pabalik sa ating accommodation. Ayun oh. At nakita ko si Kuyang, init na init, may payong pa siya. Ayan, tayo maglalakad na dito pabalik sa ating accommodation. Nakabili na nga tayo ng ating pagkain at sakto lang ito sa ating baon. Ayan, fast forward na ulit. Andito na tayo sa loob ng ating accommodation. Nakabili na nga tayo at mag-start na tayo magluto. Bali, paksiw lamang ang ating lulutuin para sa ganon na hindi mabilis mapanis. Kahit abutin man lang yan ng 4 na araw, 3 araw, ay okay pa rin. Ayan, fast forward nga at nakaluto na tayo dito. Kain tayo mga kabantay. Ayan, meron tayong pakwan at may kwan, mayroong bagoong. Ayun oh. At siyempre, hindi natin nakakalimutan laging magpasalamat sa ating Panginoon sa binigay niyang biyaya sa araw-araw at sa kalakasang binibigay niya sa atin. Mataimtim tayo magdarasal at magpasalamat sa Kanya. Marami pong salamat, Lord, sa mga biyayang laging pinagkakaloob mo sa akin. Sana ay huwag ka magsawang maggabay sa amin. Amen! Ayan, fast forward na nga at nakatutbras na rin tayo at tayo matutulog na. Magkapakyut muna tayo. God bless!